Dito nak, dito. Baka mabasa yung shirt mo, oh. Nak.
Man, madumi na.
Punta natin dagat, ang layo. <clears throat> Hmm. Ano to? Ay. Naiwan sila dito.
Ma!
Oh, hawakan mo.
Gumagalaw.
Hermit crab yan eh.
Ayoko.
Ito yung may ano sa loob.
Ito yung niluluto, ma?
Di ko alam eh. Punta sila dyan eh. Tama sila dyan. Tara nak, dito tayo oh. Wala pa naman sila eh. Tara.
Ito po.
Oo nga. Parang mga suso.
Ang layo ng tubig ko. Ba't kaya?
Kasi umatras eh.
Ba't nga umatras?
Hindi ko alam eh. Gumaganon talaga siguro yan.
Magwawash muna ako ng paa ko.
Ang cute.
Wait lang, magwawash ako ng paa ko. Naputikan. Lambot sa paa.
Hmm. Buhangin kasi yan, nak.
Dapat tayo doon mo.
Ano, ano to?
Doon mo. Lapit tayo doon.
Saan?
Andun yung dagat.
Tignan mo yung mga ano. Kasi kahapon, nakalubog to sa tubig. Ngayon, wala, wala yung dagat o nandun malayo. Ba't parang ang <clears throat> Ano yun, nak?
Pearl. Hmm? Dito na kukuha yung pearl mo.
Mm. Hindi yan yun. Iba, iba pa yun.
Ito yun.
Sobrang lalim nung ano na yun. Taklobo yun eh. Wala pa.
Ma, tignan mo, ma.
Bakit? Ano? May laman?
Ilawan, ano.
<laughs> Oh, hawakan mo. Hindi yan nangangagat. <coughs> Hindi yan maninipit.
Naninipit lang naman.
Ganyan lang yan eh. Takot nga yan. Hindi nga makalabas yan ng ano niya eh. Shell niya eh. Diba? Ang layo-layo ng dagat. Oh. <clears throat> Wala pa rin sila, no? Bakit? Ang tagal nila. Ano to?
Ayaw na lang. Ano yun?
Tae.
Eh.
Tae ng ano?
Tara doon tayo mo. Lapit na tayo sa dagat.
No.
Tahong! Kasulat naman.
Nawala lang.
Dito marami ng bato-bato eh. Oo. Mabato pala din. Yung tabing dagat. Ay, hindi pala tabing dagat to. Umatras nga pala yung dagat. Napunta sila sa malayo.
Tapos biglang bumalik naman.
Madumi yung tubig eh. Sobrang dumi.
Pinay mo pa.
Wala pa rin sila, no?
Ah.
Ba't ganun? Ayaw sumama ni ate mo. Ano ba inaarte nun? Baka mabasa ka na ka. Hindi pa tayo maliligo. Ang dumi-dumi ng tubig, oh.
Apa lang na yung
Jamie, picturean kita.
Lamig sa paa. Ganap muna ako ng cell.
Hindi naman. Ha?
Ganap ako ng cellphone.
Hindi ka ano? Nak. Jamie. Tara. Dito tayo.
Bigla siyang lumaki. Ah.
Lumalabas siya?
Ano? Dahil.
Ay! Starfish yan ah. Hindi, pinagmulan siya ng starfish. May bakat. Ay! Ay, meron yata. Yun oh. Ay!
Ayan! Wala, starfish! Banlawan mo, ma! Starfish!
Ah, starfish.
Banlawan mo, ma!
Mabanlawan mo!
Ayun o doon oh, sa may tubig doon.
Mabanlawan mo yung ano, starfish! Ano?
Oh boy, hindi, wala yan, ganyan lang yan.
Ma!
Oh, hawakan mo. Eh di yung kanina pala may starfish yun. Ayun oh, dito, dito. Ito.
Dami oh! Oh.
Ah, di ba? Yun.
Ito.
Hindi nangangagat yan, ganyan lang yan sila.
<laughs> Ang cute.
O, di ba? Ang lalaki.
Ito po oh.
Pag may bakat pala ng starfish, meron pala.
Eh!
Si papa mo.
Banlawan natin, ma. Yuck. Ba't wala yung tubig?
Umatras eh. Asan si papa mo?
Matae.
Ay.
Joke lang.
<clears throat>
Ito mo. Hapdi pa ako. Wait lang, nasa may ilalagaan ko kanina.
Ito coral, oh.
Ha?
Nawawala. Ito.
Pag may bakat ng starfish pala, may starfish pala yun.
Makunin mo lahat ng starfish.
Hanapin mo. Tignan mo yung may parang pastar dyan. Ito yata.
Ay, wala. Ay, meron.
<clears throat>
Color pink. Ay!
Ano yan?
Slime. Joke lang.
Hindi yan slime. Buhay siya, oh. Lumiit siya, oh.
Ano yan?
Huwag niyong hawakan basa-basa. Hindi natin alam. Baka mamaya may lason yan.
Nahawakan ko.
Hugas ka ng kamay mo dun, oh. Dun sa may tubig-tubig na yun. Tingin ko. Ito. May starfish. Baba, sasama, babalik daw siya dito?
Andun lang, oh. Nakaupo.
Ba't kasi ayaw mo sumama kanina? Para maamoy mo yung dagat.
Ayoko eh. Galing may starfish. Asan na yung mga starfish, ma?
Ito. Na-full ba yung cellphone ko, nak? Ha? Na-full yung cellphone ko?
Gasa mo, ma. Tignan natin sila. Dami.
Angat mo nga yung, yung bag ko. Baka mabasa eh. Ayun oh. May baka to. Laki eh. Angat mo na. Iangat mo nga yung, wag, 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 ganyan. Itaas mo yung ano niya, yung sa, ito, yung ganyan.
Nawakan mo.
Ano tayo mamaya, ma?
Bukas pa. Sige nga.
Dito.
Sige pa.
Bukas na natin.
Tagal mo yun, ma.
Ayan, yan, yan. Okay na.
Dalawa nang sana.
Ba't sinama to?
Yan, ganyan tsura nila.
Para siyang pato, para siyang may patusok na, ma.
Oo.
Si Patrick to.
Buhay yan.
Pangit naman yung itsura.
Hmm, diba?
Para sa expectation natin, Mia.
Iba-iba kasi starfish eh.
Tapos nakakalason pala yan, mama.
Hindi. Mahawak ako niyan dati eh.